Ha?
Ano bro?
Patay, patay.
Allah, patay bro.
Patay po. Mapatay na.
Lah.
Yan, magandang gabi sa inyong lahat mga kabusing. Advance magandang gabi po. Yan. So, sa araw na to o sa gabi na to mga boss, ay pupuntahan natin yung bahay ng babaeng manananggal, no? At kasama ko ngayon yung asawa ko si Dimisteri at si Night Ghost TV mga kabusing, no? Tatlo po kami ngayon na pupunta doon sa bahay ng babaeng manananggal. Pasensya na mga kabusing, no, kung medyo walang liwanag tong kamera ko ngayon, no. Naiwan kasi yung flash ng kamera ko mga boss. Naiwan doon sa bahay, no. Dahil yung kung nakita nyo yung last na pagpunta ko dito mga boss sa <coughs> bahay ng babaeng manananggal, ay meron po kaming nakita doon na isang bata, bangkay ng bata na tinadtad ng manananggal din po, no. Kasama ko. <coughs> Night Ghost TV mga boss. Yan, asawa ko, kasama ko rin. Yan. Mystery. Yan, okay na. Medyo maliwanag.
Nandun po sa unahan mga kabusing ay nandun po yung bahay, no? Bahay ng babaeng manananggal. <coughs> Bro, muntikan ka na nung pinalo ka bro ba?
Ah, oh, muntik na ko ron.
Buti di ka kinuha bro.
Buti meron akong palaging dalang asin. Ano?
Asin yung nagligtas sa'yo.
Asin yung nagligtas sa akin.
Muntik na kasi si Night Ghost mga kabusing, no? Kung napanood mo yung video niya.
Ayan mga kaidol, meron tayong asin. Palaging dala mga kaidol.
Daming dalang asin ni Night Ghost mga boss.
Ano ka eh?
Ha?
Kinot? Mga kaibigan. Kapit na po kami sa area.
Mga idol, tatlo po kami ngayon.
Bantay ako. Ah, si bro dan si bro.
Oh, hindi na walang ano, response sa chat ko po. Hindi na sa mo.
Baka ano, may nilakad bro.
Siguro.
Pati si ano, si Emmanuel.
Oo.
Wala silang dalawa mga kaibigan no. Kaya tatlo lang po kami ngayon mga kaibigan.
Po kami ngayon. Idol, papalapit na po kami sa bahay mga kaidol.
<coughs>
Sa ibang mga kami mga kaidol.
Ingat tayo, baka marami na naman to sila dito. Kasi nung pumunta kami ng gabi dito ay sobrang napakadami talaga.
Sobrang dami, sobrang dami.
Hindi talaga kami naka-rescue nung naipit kay bro.
Oo, akala namin na ano.
Masama talaga pakiramdam ko nun.
Naghintay kami ni brother doon. Medyo late na namin na laman na meron ka palang sakit. Kaya, yun.
Di talaga kaya.
Buti si Manuel hindi napahamak si Manuel.
Siya ra isa nag ano no, rescue no.
Oh, siya lang mag-isa. Oh, siya lang mag-isa dito.
Dumaan ngayon sa bahay. Sabi na i-rescue daw kayo. Tapos, yun na nga, di talaga kaya ng katawan ko.
Ano bro?
Ala. Ato, bakit no?
Sa to bakit to?
Ha? Asa?
Dako man to tingog, lahi man to tingog bro.
Iba yun, iba. Iba yun ah.
Iba yung tunog ng mga kaibigan.
Lah.
Tara na bro. Tara na ba? Kamot na. Oh.
Wala.
Tara. Oy.
Ingat, ingat. Ingat, baka patibong yan. Baka marami yan sila dyan.
Patibong na ba? Bata na. Wala ko nakita oh kay iyang kamot baga ano. Tara. Ito mga kaibigan na yun. Ano yun? Huwag lang tayo padalos-dalos. Baka maipit tayo.
Baka yan yung nakita ko, bro.
Ha?
Yung nakaraan, nag-explore ako dito. Meron ba? Biglang nawala.
Mau na siguro bro.
Baka yan.
Baka yan.
Baka yan, yan. Yan siguro yan.
Haba ng buhok.
Haba ng buhok.
Ito sa bahay, bro.
Patungo dun sa kubo, oh.
Ha?
Patungo dun sa bahay ng manananggal.
Doon, doon, doon. Gagi na.
Ingat tayo, ingat kasi baka patibong na yun, no? Baka
Kapatibong ba?
marami nakadapa dyan sa damuhan ba, hindi natin makita.
Ano tanawa sa ano? Uy!
Diyan sa balay, bay.
Diyan.
Tro.
Diyan talaga mga kaibigan.
Bro?
Tro, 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 tro.
Amping mo, amping mo.
Tara, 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 tara.
Sige, sige. Murag ginapasunod ta niya, bay.
Makasunod ba? Uy! Na! Tiil bro!
Ha? Ala, paa, paa.
To, tiil oh!
Ala.
Tiil, tiil!
Ang paa ng bata, mga boss.
Tiil oh! La! Gagi!
Ingat, ingat. Baka patibong yan. Ingat lang.
Uy! Bantay. Oh, ano mga kaibigan oh? May paaw. Yan oh, yan oh. Yan. May paaw. Yan. La! Okay.
Ala.
La! La!
Ala.
La, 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 la.
Ah, patay.
Last bit siguro na bro.
Ay. Ah, daghana dugo oy.
Ha?
Daghana dugo. Daghana dugo bro oy.
Ingat ha, ingat ha. Ingat kayo bro. Patay na yun.
Uy, bro. Sarap.
Tapos
Sino mga kaibigan mo?
ayun bro.
Ano?
Nasa balay bro. Wala, wala.
Ito na. Bata, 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 bata. Bata na. May isa pa gid bro.
Wala. Patay, patay.
Allah, patay bro.
Patay po. Mga patay na.
Lah. Tingin sa paligid ah.
Bro, bro. Pag masecure namin yan mga boss na wala talagang kasama yan, papatayin namin yung hayop niyan. <coughs> Mga patay na po yung bangkay dito mga bossing, no? Adya. Tara, tara, baka mukhang wala naman talaga itong kasama. Sige, sige. Tara. Tabi. Sana nawala. Nawala man. <coughs> Asa ang patay bro? Hayop ka. Sator. Artutinit. Pirutas.
Patay.
Hello? Sator. Dapat ini perutas. Da. De. Dignum magnum. Mita mita boom. Exact. Igmak. Gusum.
Dakra, umod. Sige. Wala na to. Katinit, perutas.
Tago ka. Ikaw lang pala mag-isa ngayon. Patay ka ngayon. Ito ang bangkay oh. Sus. Kawawa. Sator, areputinit, operutas. Da.
Gahi ni gahi.
Dignum, magnum. Mita mita boom. Exact.
Pantay bro.
Igmak. Da, asinan mo. Ikusum.
Ah, dagan dagan ka.
<coughs> Ha?
Saan ka? Saan ko?
Ci. Siapa dia? Da, asinan da.
Na, sini.
Da. Asinan.
Ipako na yung ilab para di nakahawa.
Asinan ka lagi, yawa ka. Da.
Di nakahawa.
Laban ka pa, hayop ka. Da.
Eh.
Da.
Eh.
Paliguan yung asin, da.
Ako na ang sad. Adra sa.
Kali ka, eh, pakain mo. Pakain mo na. <coughs> Hayop ka, ha? Akong bangkay.
Ah, dra. Dra.
Da.
Ginawa ba? Ginawa ba, bro?
Kay ka.
Ginawa po?
Isang bangkay dito mga boss.
Mukha kasi niya nga lawas mga kaibigan.
At andun din isa.
Ang katawan niya.
Da.
Hindi na kasi yan makaalis, pinako.
Patay. Sak. Diri butang oh.
Lah!
Ha?
Sa!
Makatubang ka na.
Patay.
Ha?
Patayan na nagpatay.
Sabihan ng patay.
<coughs> Tapunan ng patay daw mga boss.
Punan daw ng patay.
Una ng mga kaso hindi niya natapon mga kaidol kasi nakapit ang kanya. No? May bangkay dyan.
Ano, dyan lang kayo?
Gago kayo ha. Mga mayupak kayo. Tapunan ng bangkay.
Tayo pa bro, oh. Bro, tumayo pa bro.
Ka tumayo. Huwag ka man tumayo. Hayop ka.
Tayo ka pa, ha? Puno na kasi ini mga lawa.
Patayo-tayo ka pang malalaman ha. Tapunan ng bangkay pala.
Yan ay buhian ba?
Oh, patyo na.
Di na, patyan na to.
<coughs> Tapunan ng bangkay pala. <coughs>
Di naman nakahawa kay bako naman natin.
Sana yung babae manananggal ha? Ha? Asa ang mga kauban?
Hindi ba bro?
Asa ang babae manananggal?
Hari ba?
Eh?
Ha?
Ang babae mo nananggal.
Ang babae manananggal asa?
Pero.
Wa ka kabalo, hindi mo alam.
Ano siguro na.
Ha, unsa?
Hari siguro ang babaeng manananggal ba?
Are ang babae?
Pinuno nyo yung babae?
Pinuno.
Asa man ron?
Pinuno daw.
Pinuno daw.
Huwag kang matagpang-tapangan ha, pag kinakausap ka.
Sige.
Hatulan mo yan, brother.
Bantay da.
Laban po.
Grabe, dalawa yung tinira niya ngayon.
Gapang-gapang pa yan ba?
Ano yan? Papakain nila yan sa pinuno nila, lab.
Waag dugo eh.
Ha?
<coughs> Kinukuunan ng dugo.
Mo gani na. Pero, yan. Na.
Putok ng ugat.
Eh! Patay. Na.
Patay. Patay na mga boss.
Patay na. Yung mga kaibigan.
Patay.
Yan ang dapat sa kanila.
Hayop to.
Pumapatay kasi ng mga tao.
Parang duda ako mga boss.
Tao na inosente, mga bata na inosente.
Mga bata, parang anong ba? Parang kukunan ng dugo, no? Yung mga katawan. Tapos, tapon na, iimbak siguro na dyan.
Mo gani no.
Tapunan doon ng bangkay doon sa butas mga bossing, no? Yawas.
Grabe.
Parating yan bro. Yung babae.
Parating na yun.
Baka nangunguha siguro na sila bata ba no?
Kasi nandiyan na yung ano, yung pagkain.
Oh. Kainin na nila.
Di na ito ni kayang babae. Oy, tuluro ta.
Daghan ba kita sila?
Gani.
Ano ko eh?
Yati.
Ano man?
Isa man.
Alis ta?
Tara, tara. Labas tayo siguro, lab. Labas ta.
Dami na.
Bantay ah.
Mga tong babae bay.
Bantay.
Taas ah. Baka nasa taas na yun ba nagmamasid na. Parang umiilaw dun no?
Marami yun sila mga kaibigan. Darating yun. Sigurado kami mga kaibigan.
Ayun pang...
Tara, tara, labas ta.
Yan, tara.
Biya ano nga.
Di ano na bro.
<coughs>
Ah, ila na kauno na pil bro.
Di na ito madala mga bangkay no?
Gani, di na to madala. Sa mo to ano, badibag.
Hirapan kami mailabas yung mga bangkay.
Gani kagabi naman god.
Sa sobrang bundok nito. Sobrang bundok kasi nito mga busing.
Mga kaibigan.
Nahirapan kami mailabas yung mga bangkay.
Tara, tara.
Ang sama na eh.
Unsa man ang bangkay bro?
Hindi na ko tara.
Bili na nato oy kay.
Isod, malaantag kita po ini ko na.
Basit.
Kita ni patay na.
Kita ni patay ba?
Balikon nagbuntag no?
Balikon na buntag.
May liwanag ba? <coughs> Yung may liwanag lang balbalikan.
Tara, tara. Mahirap kasi pag dalhin namin yan mga kaibigan, no? Baka kami mapagkamala na kami yung pumatay dyan. Tama na eh. Tara.
Siguro.
Tara na.
Tara.
Yung mga kaibigan, no? Hanggang dito na itong video ko mga kaibigan, no? Huwag makalimutan supportahan DYOLEIKS TV at yun, Night Ghost TV mga kaibigan na yan. Yun. Suportahan niyo ang buong team Katakot mga kaibigan, no?
Mga boss.
God bless sa ating lahat at mabuhay tayo mga kaibigan.
Support mga boss no, yung kasama ko ngayon, ayun.
Peace out.
Night Ghost TV mga boss, siyempre yung asawa ko ng Mystery.
Yun, mga <coughs> wala kami nailigtas na buhay kayo mga boss dahil patay na yun sila, no.
Puro patay.
Kahit kung buhay pa yun,
Madadali sana namin yun.
sisigaw pa sana yun, no, kung buhay pa, kung may buhay pa.
Kung buhay pa sana yun, bro. Sisigaw sana yun, bro.
Oh, mga patay na.
Sigaw yan.
Patay na.
Patay na nung na datna natin patay na.
In-explain ko lang.
Oh.
Oh, patay na.
Katong paglihok-lihok siguro gay na sang bata dito, bro, sa may ano. Last bit siguro to.
Sa mga kuwan to, mga nerves ba, nerves.
Bit na to niya.
<coughs> Yun mga boss, dito na tong vlog na to mga boss.